Hello everyone! So ayun, as you can see, nasa loob ako ng C R kasi gugupitin ko yung damage kong buhok. Yeah, damage siya. Dahil sobrang umaakyat na yung damage, kaya gugupitin ko siya ngayon. Um, super hirap siyang suklayin kapag basa ang buhok, kaya dapat siyang gupitin. Ayan, talian lang muna para mapantay siya. Tali, tali, tali. Ayan. Oopsie. Pan- Kung makita nyo guys, super damage. At umakyat na yung ano, rebanded siya, kaya lang. So, eto nga pala yung buhok ko nung nareband ako sa Pinas guys. Okay, okay pa siya. Tapos pagbalik ko ng Kuwait, lalo siyang na-damage. Ayan. Pantay na. Ayan, hanggang dyan yung damage niya. Kaya hanggang dyan yung gugupitin ko. Ayan. Super miss ko na yung mahabang buhok. Kaya lang, kailangan talaga siyang tanggalin. So, eto yung hindi pa nare-reband yung buhok ko. Eto yung wala pang damage. Pati mukha ko wala pang damage. Charot. Ayan, yan sila. Mm, sayang. Nakakamiss lang. Sana hindi na lang nagpa-reband. Hindi ko din alam guys kung bakit siya naging ganyan. Kapag naliligo ako, super tigas ng buhok ko, lalo na kapag walang conditioner. Ang hirap-hirap niyang suklayin. So ayan na, gugupitin ko na. Bye-bye damage hair. Yan, yan. Oops. Mapurol pa yung gunting. Yan. One down. Yan. Kabila naman. Actually may ano pa. Hindi pa siya talagang natanggal. Kaya lang ayaw ko na siyang gupitin ng mas mataas. Another one. Yan. Kalawete kasi ang beshi nyo. Mahirap gamitin ang kanan. Ayan. Okay. Ayan. Hindi pa siya super iksi pero tama lang yan. Kasi nga, ayoko na ng maiksing buhok. Gusto ko na rin magpahaba ulit ng buhok. Kaya lang may damage na siya. Super nagkulot-kulot yung sa bandang baba. Kaya ayan. Mm. Hindi siya ganun kapantay, but okay lang yun. At least nabawasan yung sira. Pati face ko sira din. Don't mind na lang. Ayan. Ayusin. Ayos-ayusin lang yung sa baba. Ayan. Sa bandang taas niya guys, medyo okay siya. Shiny. Yung problema lang talaga is yung sa baba niya. Super nag, ano siya, nagkulot-kulot. And kapag naligo na walang conditioner, super tigas. Ang hirap-hirap niyang suklayin. Naglalaglagan yung buhok ko din kasi mahirap siyang suklayin. So, ayan na siya. Medyo umiksi nga lang. But okay lang, hahaba pa din yan. Nasa loob nga pala ako ng C R guys, para yung buhok. Uh, dun lang din siya, hindi siya magkakalat sa labas. At kung, ayan. Kung pupunta kasi dito sa, sa labas, magpapagupit sa labas, um, mahal siya, kaya ako na lang naggupit sa buhok ko. Sayang pa yung ten K D. Ayan, pantayin lang ng konti din. Tapos na.
Ligtas ang may alam. Ayan. Siguro lang, dito na siya nasira ng sobra talaga kasi yung tubig dito sa Kuwait, iba sa tubig sa Pilipinas. Kaya siguro naging ganyan siya ng malala. Super nag-dry yung sa baba. Tsaka nagkulot-kulot. Ayan, okay na. Bukas itatry ko siya pag naligo ulit ako kung ganun pa rin siya kapag nag-shampoo ako, kung matigas pa rin siya. Ayan, kabila naman, pantay-pantay. Pantay-pantay ng kaunti. Shiny naman yung bandang taas. Wala siyang problema. Ayan, ang hirap gamitin ng ano, ang hirap gamitin ng kanan. Hindi marunong magupit. Kaliwete kasi ang beshi mo. Ayan. Hirap na hirap. Okay. Okay, ligtas na ang ten K D. Hindi na mauubusan ng ten K D. At wala ding ten K D pang pagupit sa labas. Ayan, okay na, diba? Okay naman siya. Hindi ko lang alam kung pantay or hindi. Wow, charot. Mm-hmm. Okay naman. Hindi pa siya ganun kaiksi. Sakto lang. Charot, may pababay-babay pa siya. Wow. Mm. Okay naman na siya. Ayan. Tapos, ito na yung ginupit ko, guys. See? Super damage siya. Dry tsaka ano siya. Kulot-kulot. Ayan, sinahod ko sa planggana para yung kalat niya. Nandyan lang. Goodbye. Sana wag nang madamage ulit ng sobra. Para hindi ko na siya puputulin. Para mapahaba ko na siya. So, bye guys!